Yan, yung aking talong. Ayan, oh.
Mamita!
Yes.
Ako lang po kukuha kasi yung ano papa hindi pumayag eh.
Oh, sige. Oo, sige. Ah.
Asa, ano yun ta?
Oo. Ayun, yung mal- ano, malunggay.
Ay, papaya yan lo.
Oh, pinutol na yung papaya nila. Ito, aking talong. Yan. <laughs> Oh. Uy, parang nalulungkot yung sili ko, ah. Hindi ko nadiligan na, oh. Ay, madiligan nga yung sili ko.
Ay, pa yan po ta.
Oh. Yung kalamansi. Ayan yung kalamansi, guys.
Yung ano ta? Bago me.
Eto kami.
Yan ta. Ta, para
Eto kami ngayon sa little garden ko sa baba. Ay, wait lang kayo dyan. Ito kamatis to eh. Ito may ikmo akong tanim. Ayan, ikmo, panghilot. Ayan, guys. Mga bata, ayan oh. Nagpe-play sila dyan. Hello, Sia girl. <laughs> Hi, Sia. Hello. <laughs> Oo nga. Ito, gamot sa ano to. Ito, gamot to sa lamok eh. Kaya ito tanim niya eh. Gamot to sa lamok. Oregano. Mabango. Mabango yung oregano. Ayan guys. Yan ang aking mga halaman dito. <laughs> Ayan. Ito guys, ang aking garden. Meron pa sa taas. Ayun. Ayun, marami sa taas. Bye-bye!